Gandang araw mga kabubog, ano. Ah, nandito tayo sa suki nating mangangalakal. Ito yung na-interview natin dati, ano, mga kabubog, na nakatira dito sa isang bakanting lote na nangangalakal ng mga basura, ano. At mm, kuwan nga pala, may kwento ko lang sa inyo mga kabubog, nung isang araw habang wala akong biyahe ay na-interview tayo ng mga estudyante, mga estudyante ng N U, ano. At mm, idinokumento nga nila yung ating ginagawang pag house to house at mm, pamimili ng kalakal. Ngayon, pagkatapos nga may dokumento at mm, magawa naming mag house to house habang naka-video, ay sumama sila pauwi sa akin sa aking bodega, ano. At mm, in-interview nga ako ng in-interview. Marami silang itinanong. At mm, isa nga sa naitanong nila ay yung batas tungkol sa pagre-recycle, ano. Hindi ko lang matandaan kung anong batas yon. At tinatanong nila kung anong maitutulong ng ganitong mga nangangalakal at ng pagre-recycle sa ating kuan, bansang Pilipinas, ano. Ito nga mga kabubog, uh, ginagawa ko ngayon ay pumipick up ako dito sa isang sa isang nangangalakal. O, namumulot lang siya, hindi siya namimili mga kabubog. Yung kanyang kalakal, pinupulot niya lang sa basura, ano. Tingnan nyo naman mga kabubog, itong lugar na ito ay bakanting lote ito dito sa Milagrosa, ano. At kung makikita nyo, yung mga basura dito nagkalat lang, ano, nagkalat lang. At mm, kanya-kanyang tapon siguro ang mga tao dito o mga dumadaan dito. Hindi natin malaman kung sino nagtatapon dito, ano. Ito naman ating isang scavenger ay lahat ng mapapakinabangan at marirecycle ay kinukuha niya, ano. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha niya, ano. At bakit masasabi natin na may tulong, ano. Kasi yung mga kabubog, yung mga kinuha niyang kalakal ay mga nare-recycle, ano. Ito kasing lugar na to, hindi ito papasukin ng mga nangongolekta ng basura para kunin yung mga basurang yan. Hindi nila yan papasukin kasi abala sa kanila yun eh. Ang kinukuha lang nila yung nasa mga residential at nasa bahay-bahay. Hindi nila papasukin itong lugar na to para kunin yung mga nagkalat na basura dyan. Ngayon ito, pakita ko sa inyo yung kanyang mga nakolekta galing doon sa mga itinapon ng mga tao. Ito yan, sako-sako mga kabubog, no? Sako-sakong kalakal ang nakuha niya. So paano natin masasabi na hindi nakakatulong sa kalikasan? Eh hindi naman mabubulok dito yung mga kuha na yan eh. Yung mga plastic na yan, hindi yan mabubulok dito sa loteng ito. So anong gagawin dyan? Dadating ang panahon, ipalilinis din ng may-ari yan, ipapahakot din yan.
So, malaking bagay na nakukuha yung mga pwede pang i-recycle, ano. So, pakita pa natin yung iba, nandun na sa labas, hinakot na niya, ano. Nasa kwan lang tayo, sa labas ng kwan. Malapit lang tayo sa highway, ano, bakanting luti lang ito. Ayan mga kabubog, oh, kanya-kanyang tapon lang sila, 'di ba? Marami kasing hindi nakakaalam ng pagre-recycle. Ano, kahit may napagtibay ng batas, marami pa ring kwan, hindi nakakaalam. Tingnan niyo yan mga kabubog, oh, yung mga gulong na yan, ano, mga nagtapon lang yan dito. Ayan, eh nabibili naman yan eh. Oh, bakit hindi nila hindi nila siguro alam? Ano yun, may gulong pa doon, no? Hindi kasi yan nabubulok mga kabubog, ano. Okay lang sana dito kung nabubulok. Hmm. Ayan, kung ano-anong mga basura dito sa bakanting luti na to. Ayan, oh. Papasukin ba yan ng mga makungulikta dyan ng kwan, basura? So, ang ginagawa nitong ating kwan, mamumulot, ay pinupulot niya ng pinupulot lahat ng mapapakinabangan niya. Tingnan niyo kung gaano karami na pulot niya mga kabubog, ano. Ano?
Ang galing.
Mamaya, papakita natin sa inyo kung nakamagkano siya sa kanyang pamumulot ng basura. Ayan o, galing yan doon sa nagkalat na mga tinapon ng mga kwan, mga tao dito, siguro residente o dumadaan. Ayan o. Ayan. Ang dami. Ang dami niyang napulot mga kabubog. Ano? Ano, papasukin ba yan dyan ng kwan, ng mga basurero para itakarga sa truck? Hindi yan papasukin dyan mga kabubog. Kaya napakalaking bagay na may ganito na mga nangangalakal, ano. Magkakapera na sila. Ano? Nakatulong pa sila sa kalikasan. Mas maganda nga sana kung itong mga ganitong tao ay may tulong pa mula sa gobyerno, ano.
Benta dito sa kabila.
Kahit papaano may allowance man lang sana pangkain, ano. Kasi itong mga to ay sa lansangan lang din nakatira. Ano, ayan, magkasama sila, oh. Sa lansangan lang din nakatira yan.
San Miguel.
So doon nagkukubo sa gitna ng gubat, ano.
Ay kay Burla, sa'yo sinasabi mo.
Ayan, oh. Tingnan niyo itong mga nakuha niya.
F P I C two.
Ayan, oh.
seven eleven.
Mga bubog, plastic, lata. Ayan. Wala na, nahakot mo na lahat. So magtimbang na tayo. So abangan nyo mga kabubog kung kuan. Baka magkano tayo. Mahawakan mo nga. Video. Tuktok mo lang sa amin.
Nahihirapan.
So ito na nga mga kabubog, tapos na nga siyang magbenta at siya ay naka four hundred seventy-four. Uh, pakibilang na lang.
four seventy-four. Tingnan nyo naman mga kabubog ang pakinabang sa basura, ano? Paano kung walang ganyang basura, ano? Paano na rin ang ating mga mamamayan na walang pinagkakakitaan, ano? Ay, salamat ha, ipon ka uli. So, yun lang mga kabubog. Sana nakapagbigay ng impormasyon sa inyo, ano? Na kailangan magsegregate ang bawat Pilipino para makatulong tayo sa kalikasan, ano? So, may tulong ang pagsisegregate sa ating kalikasan. So, yan, oh, puno. four seventy-four. Medyo maliit nga lang ang pinagbentahan niya kasi malangkag, marami lang siyang tingnan pero malangkag, ano, mumurahin lang kasi siya. At least naka four seventy-four siya sa pamumulot. Nakatulong na sa kanyang pangangailangan, nakatulong pa sa kalikasan. So maraming salamat sa inyo mga kabubog.